Yeah, good morning mga ka-idol. Dito ako ngayon sa palengke. Parañaque Public Market. Yan oh. May napansin kasi ako dito nagagawa ng bingka. Yan oh. Try natin bibili tayo ng bingka pang almusal. Dami na ya.
Alin?
Bagong luto yan, bagong gawa.
Ito nga, gumagawa ako eh.
Ah, ginaganyan lang ba yan? Yan oh, galing nanay oh.
Bawat luto, paubos.
Bawat luto. Ito, bagong luto to, ito. Ito.
Order yan.
Ah, mga order na yan.
Pati ito, lagyan niya ng order.
Oo.
Maraming order sa akin.
Pabili nga ako niyan ay. Ah, lulutuin pa? Matagal ba?
Ayun, meron na doon.
Ah, mayroon ba? Ayan, bagong hango talaga.
Oo.
Sarap. Yung bagong luto mga ka-idol, oh, sarap oh. Bagong hango.
Ilan bang ano mo? O, suman mo? twenty piraso?
twenty lang. Ate, iwan ko muna to ah. Balik, babalik ako, bibili lang akong gulay.
Sige.
Hmm, hiwalay mo dalawa na ha.
Oh, bali, sampu na.
Oo.
Five.
Sampu lang isa mga ka-idol, oh. Bagong luto, oh.
Ando na sa bahay nila.
Ayun, thank you, Nay.
Thank you rin.
Kami to. Ayan, nakapamili na kami ni Missus mga ka-idol dito sa palengke. La Huerta Public Market. Sarap ng ano, bingka pang ano, pang almusal. Kape na lang kulang. <laughs> Ito yo. Yung nabili ko doon sa palengke mga ka-idol na ano, ah, bingka. Yan doon kay nanay.
Hindi nga namin alam Noel kung sino naghatid dyan.
Ah, bingka, puto. Mm.
Dahil Wala ron na siya kasi stay out.
Mm, sarap mga ka-idol, oh. Puto. Halika. Kain tayo.
Hindi baka hindi.